Hello everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. So ayan, ab-, ah, sundan nyo kami sa among vid-, sa aming video ngayong araw ay pupunta kami ng grocery. So manood kayo kung ano yung mga ganap dito sa bansang Croatia. Sa gustong pumunta dito, ayan, pananoorin nyo ang aming mga gala dito. Sa grocery kami ngayon. Bibili kami ng mga pagkain kasi magsabado na bukas, tapos sa pag Sunday close lahat dito yung mga groceries. Tapos kaya bibili na kami ng ulam namin. Naglakad lang kami tapos may nakita kaming wild cherries dyan. Masarap pala siya pag hinog na hinog siya, no?
Oo. Tama siya.
Para siyang duhat.
Duhat nga.
Wild cherries ba to?
Gumboy. Tayo tayo, mahal-mahal nito, boy. Akala mo ba? Ang mahal nito sa Middle East. Wala ka ng tiro ko.
Nadaanan lang pala namin tong wild cherries tapos kumuha lang kami. So wala, hindi naman nagalit yung may-ari kasi, ah, sa tabi lang to ng daan at hindi naman marami yung kinuha namin. Yung parang tinikman lang namin kung masarap ba siya. Para siyang duhat na wild cherries. Hindi pa siya masyadong hinog, maasim pa siya. Ma- pero pag nag-violet siguro ito, parang okay na siya. Pero nakakain na rin siya. Ah, kuan pala ngayon nito season. So pupunta kami ng Konzum nito. Konzum grocery po ito sa bansang Croatia. So bago kami mag-grocery na C R yung mga kasama namin. Tapos pumunta muna sila ng C R. Tapos ayan, bumalik na kami dito. Tapos namimili, namimili na kami ng mga kailangan namin kasi Sabado bukas, tapos Sunday magko-close po yung grocery. Lahat po ng grocery dito. Pero meron namang open, pero pili lang siya sa limit lang po. Bihira lang po talaga yung open na groceries. So lahat ng groceries at saka mga mall pag Sunday close po dito. Parang holiday po yan dito sa bansang Croatia. So ay ito po pala yung grocery nila dito. So malaki din pala tong company na to na Konzum Groceries.
Kompleto na rin po ito ng mga kailangan mo, groceries, mga may mga gam-, pangkuan din, bahay dito. Para siyang S N R sa atin or mga Gaisano Mall, parang mga ganun, mga S M Ororama sa Pilipinas, sa Cagayan de Oro, parang ganun. Tapos ito po yung mga presyo nila dito, nakikita nyo sa video. Yan po. Tapos may nakita pala kami ditong isda. So bibili lang kami ng isda, tapos tinapay, yung mga pangkonsumo namin sa dalawang araw kasi nga magko-close ng Sunday, tapos Sabado ngayon. Tapos ayun, ah, bumili lang kami ng mga ng palaman, tapos tinapay. <clears throat> Kasi mag-aambagan lang kami ditong magkasama mga kabayan. Tapos ito yung mga alak nila. Mura lang pala yung alak dito sa bansang Croatia. So ayan po yung mga presyo nila. Mura lang po, pwede ka maligo. Charot. <laughs> Yeah, normal lang talaga dito kahit araw-arawan, araw-arawin mong mag-inom. Pero syempre, dapat pag andito ka, ah, drink moderately. Charot. May nalalaman. Dapat, ah, kuan, alam, ah, ikuan mo yung sarili mo na dapat i-balance mo ba na dapat hindi ka maglalasing araw-araw. Yung inom lang, yung pangpatulog, yung parang ganun. Yung wag mong abusuhin ng alak yung sarili mo kasi ikaw rin yung mahirapan sa pagtanda mo niyan. Yung painom ka lang ng pampatulog, okay na yun. Basta mura lang yung alak dito. Hindi kami bumili kasi hindi naman namin kuan masyado yung alak. So na bumili lang kami yung parang Red Horse nung isang araw, tapos ininom na namin yung isa. Ayan po yung mga presyuhan nila dito sa alak. Mura lang actually yung alak. Tapos nakakita ako dito ng tuna first sa uh, bihira lang din dito yung isda. Yung mga isda po dito ay mahal, yung seafoods. Yung bara, ah, mura dito is yung karneng baboy. Tapos baka, manok. Basta ang pinakamura karneng baboy. Bumili lang pala kami ng gulay. Uh, yung gulay dito is uh, unti lang po yung gulay din dito sa bansang Croatia. Yung nakita ko lang na gulay dito, talong, cabbage, walang mga pitch, ah, may pechay pala. Wala dito mga string beans, walang mga ampalaya. Ayan, yung mga sabon nila.
Tapos yan, tubig. Um, mahal po dito yung kuan nila. Pumunta pala kami ngayon dito sa supermarket kasi yung kasama namin naghanap siya ng uh, rice cooker kasi hindi siya nakadala. Sa Qatar siya galing. So wala kaming nakitang rice cooker dito kasi mga next week po is ililipat na to siya sa sa work niya kung saan siya ma-assign. Iwan ko kung saan to siya ma-assign, sa city ba or sa province. So yan din yung abangan natin. Tapos kung pupunta kayo dito sa bansang Croatia, dapat magdala kayo ng rice cooker kasi mahal po yung rice cooker. Ayun lang na, ang nabili namin. Nag-aantay na kami ng taxi pa uwi. Nag-taxi na lang kami para di na kami mahirapan. Pwede naman siyang malakad pero may dala kami. Nung pumunta kami papunta dito, naglakad lang kami mga five to ten, fifteen minutes. Nilakad lang namin. Tapos pabalik, uh, nagsakay na kami, nag-Bolt na lang kami, two point seven zero po yung bayad. Mahal din pala yung mga gadget dito. Tapos ayun, yung nabili namin, thirty-six na yun, thirty-six euro, ang liit lang ng nabili namin. Pero ayun, tapos ayan si Kabayan, dyan siya nagtatrabaho. Tapos sabi niya, dito ba daw kami ma-assign? Sabi namin hindi pa kasi ililipat pa kami. Tapos sabi niya, mahirap daw yung trabaho dito pero pag, pag magsahod daw, worth it daw, masaya. So ayun, pauwi na kami nito. Nag-abang na lang kami ng uh, Bolt papunta sa accommodation kasi pwede naman siya lakarin pero may dala kasi kami mga binili namin. So nag-decide kami na mag-Bolt na lang pauwi. Tapos ayun yung mga binili namin, unti lang din, mga dishwashing liquid, tapos mga sabon, pang dalawang araw lang, tapos maulam. May isda kaming nabili, tapos baboy, pangsahog, mga gulay. Tapos ayan, nandito na kami malapit sa accommodation. So ingat ang lahat. Sa next video na naman, abangan nyo kung saan tayo mapapadpad. Uh, panoorin nyo yung video. Mahal yung mga gadget dito, kaya kung gusto nyo uh, mag cross country, kung galing kayo ng mga Middle East, magdala na kayo ng mga gusto nyong cellphone. Tapos magdala ka na, magdala na rin kayo ng rice cooker para hindi kayo mahirapan kasi yung rice cooker gamit nyo yan uh, kahit saan kasi syempre kakain tayo ng rice, mga Pilipino, rice is life tayo.
Uwi na kami. Nandito na kami.
So uh, at least may sasaingan kayo, magluluto na lang kayo ng ulam nyo, bibili na lang kayo ng ulam nyo dito. Tapos ayun, Ha, yung mga Pilipino kuan din dito, mga like Magic Sarap, meron din pero malayo-layo po dito. Nasa pinakasentro talaga siya ng Zagreb bibilhin. So kailangan mong dayuhin siya.
Oo, kuya.
So ayan, abangan pa po ang aking mga video soon kung saan tayo mapapadpad nito, kung saan ako ma-assign kasi hindi ko rin alam kung saan ako ma-assign.
Ililipat pa siya.
Pwede rin kasi ako ma-assign dun sa isla, pwede rin din dito kasi may mga branches yung grocery na in-applyan ko sa isla at saka meron din sa city.
<laughs> Yung tingnan mo yung kuan,
Pero good thing is hindi siya seasonal, long term na po yung trabaho ko ngayon.
skilled ba? Tapos malaking sasakyan.
So kailangan ko nang magka-I D talaga para makabisit kami or pwede ka kasi makabakasyon sa mga Schengen country like Italy, ah, Netherlands, basta mga Europe country pwede niyo mo yang mapuntahan kung may I D ka na kasi Schengen visa naman yung Croatia.
Dito na yun, oh.
So yan yung abangan natin kung ano pang magaganap sa ating buhay dito sa bansang Croatia. So ingat ang lahat. God bless you everyone. Abangan niyo pa yung mga video na darating na i-share ko sa inyo soon kung anong mga drama na magaganap sa aking buhay dito sa bansang Croatia. So mag eight months na pala ako dito sa bansang Croatia, pero naghanap ako ng bagong trabaho. So God bless you everyone. Thank you.